What's up mga kapinboy? Mga kawayan malapit sa bahay. Meron dito sa New Zealand. <laughs> Ganda, presko rito. Ayan yung sa may gate namin. Ay, mga kapinboy, papasok na tayo alas kwatro. At uh, ayos ang tulog natin kagabi, maganda. Nakapahinga tayo. Uwian ng mga estudyante. Nandito na naman tayo sa bus stop. three nineteen yung daan ng bus. Bus three six one, three nineteen. Hintayin ko lang mga kapinboy. three nineteen. Lapit na, anong oras na ba? Ayan, nandito na tayo sa M I T. Marami nagbaba ang mga estudyante. Ito yung Manukau Bus Station. Papunta tayo ngayon sa Bowling Center Manukau. Ah, wala nang pasahero. Kanina marami dito kasi mga estudyante galing sa school, nagbabaan dito sa M I T. Ayan mga kapinboy, five minutes na lang nandun na tayo. Nandito na naman tayo sa trabaho ni Pinboy, ten Pin Bowling dito sa uh, Great South Road. Right. May liga na naman, araw-araw na lang may liga, no? Biyernes lang, wala bukas. Ang liga ko ngayon ay alas otso magsisimula at alas siyete ang paglilinis ng lanes. So ayan, punta na ako doon sa bowling center. Hoy hoy, andito naman <laughs> tayo. Andito naman ako sa likod ng bowling machine. Ang aking mga alagang makina. <laughs> Alaga, eh, no? Dito naman tayo. Magsisimula na naman ang araw natin sa pagtatrabaho. Huwebes. At magbibihis muna ako ng pantrabaho para nakaready kaagad tayo kapag ka may mga maglalaro. Mga kapinboy, nagsisimula na ang liga ko. Katatapos ko lang halos maglinis ng lanes. Ayan, nagsisimula na sila. Ang tawag dito, practice, practice game or shadow bowling. Ayan, shadow bowling na sila. Ayan mga kapinboy, maingay na. Woohoo! Ball stack!
Grabe. Ang daming bola. Buti umakyat na. Ah. Grabe yung mga ball sack dito. Wagas. Na-adjust ko yung paddle.
Ayan mga kapinboy, naiwanan tayo ng three six one dahil late nang lumabas yung mga naglalaro o yung mga players namin. So ayan, nandito tayo sa Manukau Bus Station. Dito, gusto ko lang batiin si Nanay Emma. Mother yan ni Julia San Pedro na palagi nanonood sa ating channel, palagi nanonood sa aking mga vlog. Nanay Emma, maraming maraming salamat po. Mula po dito sa Manukau, Auckland, New Zealand, salamat po. Ayan, nandito tayo sa Manukau Bus Station at naiwanan tayo ng three six one. So no choice, three sixty masasakyan natin.